Ginagarantiya ni Finance Committee Chairman Senator Sonny Angara na napopondohan nga sa ilalim ng twenty twenty-three General Appropriations Act ang dagdag na social pension ng mga senior citizens. Aabot aniya sa four point one million indigent senior citizens ang makikinabang sa benepisyo at tiyak na makakatanggap ng twelve thousand pesos na pensyon para sa buong taong twenty twenty-three. Ayon kay Angara, bahagi aniya ito sa ganap na pagpapatupad ng Republic Act eleven nine one six kung saan mula sa five hundred pesos kada buwan ay itinaas na sa one thousand pesos kada buwan ang social pension ng mga senior citizens. Tinatayang nasa sampung porsyento ng mga Pilipinong edad sixty-five years old pataas ang mag-isa na lang sa buhay at walang ibang maaasahan, kaya marapat lamang na patuloy na ibigay ng gobyerno ang mga pangangailangan at pangangalaga sa kapakanan ng mga senior citizens sa bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.